Hello po, nandito pa rin po kami sa Puka Beach. Ay. Yan. Dito po sa Puka Beach, sadyang napakalinaw po talaga ng tubig. Yun, ang mapapansin ko lang po dito sa Puka Beach, dahil sa sobrang linaw niya, napakarami naman po niya mga bato na medyo talaga, <laughs> medyo masakit po siya sa paa, lalo na pag natapakan mo yung matalas na parte ng bato. Pero, may mga ibang part naman po na puro white sand naman po siya. Or mga sand ang matatapakan niya. Pero kadalasan po talaga puro mga bato.
Sobrang sarap sa paa.
Ito, yan. Itong natatapakan kong parte, yan. Ano na, puro buhangin na siya. So, ang sarap niyang tapakan. Kaya lang dito po banda, dyan, medyo mabato po talaga siya. So, medyo ingat-ingat lang po dahil matalas po siya sa paa. Pero yun nga po, sobrang nag-i-enjoy pa rin po kami dito nila Ma'am Ella at saka Sir Richard. At syempre, ako pa rin po ang lingkod niyo, ERNANI Dingding, dito po sa Boracay Island, dito sa Puka Beach.